Nanawagan ng reeleksyonistang alkalde ng Santa Elena sa kapulisan na seryosohin ang mga reklamo ng pangaharas kaugnay ng halalan sa Camarines Norte. Kasunod ito ng ipinaabot ng taga-suporta at dating punong barangay ng Maulawin na tila malamig ang lokal na pulisya sa inireport nitong umaali-aligid sa bahay niya na itim na pickup truck na may sakay na mga armadong lalaki. Ayon kay Rando Macasinag, binitbit na niya sa himpilan ang pitong testigo na magpapatunay na naglabas ng armas ang ilan sa armadong lalaki sa tapat ng bahay niya para makatulong na sana sa investigasyon. Pero
Sabi po nung pulis, kulang po daw po yung ano po namin eh, yung para mai-blatter. Kung ang nakalagay lang po doon, hindi po lang blatter, ano, on record lang. Sabi ko, pwede naman po sir blatter na kasi nga po, uh, gun ban na. Mahaba na po yung baril. Unang-una po, marami pa kami nakakita, mga taong barangay. Ibig sabihin po, hindi po kami gumagawa ng kwento. Nandun din po yung mga, yung mga leader nila, nagagawa din po ng mga banderitas, nandun din po. O, o yung baga po ay dapat po aksyonan po ng ating mga kapulisan na magawan po ng paraan kung na, nakuha sana po yung baril.
Maging neutral lamang sila. Huwag silang makialam sa eleksyon. At kung mayroong mga ganitong nagre-report sa kanila na kailangan nilang aksyonan, dapat sana ay yun ang gawin nila.
nakalulungkot anila ang sitwasyon sa kanilang bayan dahil nag-iiwan ng takot sa mga kababayan ang nangyayari, lalo na sa mga kabataan na dapat sana'y inaakay na malayang gamitin ang karapatan sa pagpili ng mga lider.
Sana po uh, mabigyan pansin po ng ating uh, provincial director na ito pong uh, gina, uh, pangharas po dito, dalawang beses na po nangyayari po sa amin, ay sana po huwag nang maulit. Sana po mga proteksyonan po yung mga kasama kong mga uh, taong barangay. Kawawa naman po kasi nagkakaroon na, nagkakaroon po ng takot.
Sa akin, ang gusto ko lang na mangyari, bigyan ng kalayaan ng mga tao kung sino talaga yung nasa puso nila. Bigyan ng kalayaan ng tao kung sino yung gusto nilang botohan, mamili. Sapagkat alam naman ng tao kung sino ang karapat-dapat. Sa aking mga kababayan, una, mag-ingat sila at uh, botohan nila kung sino yung nasa puso nila.
Una nang nanawagan si P N P Bicol Regional Director Brigadier General Andre Dizon sa kapulisan na maging propesyonal at manatiling apolitical at non-partisan ngayong halalan.
Kabilin-bilinan po ng ating Chief P N P na maging uh, neutral, apolitical at non-partisan and be professional po sa ating mga pulis po. Both criminal and uh, administrative uh, sanctions uh, will be imposed doon po sa violator po, sir.